Sinadya nga ba ang pagkamatay ni former President Ramon Magsaysay? Mga kaibigan, si Ramon Del Fierro Magsaysay Sr. ay ang pangpitong presidente ng Pilipinas. Itinuturing din siya ng ilan bilang ang pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng ating bansa dahil sa mga notable achievements nito tulad ng paghinto ng Hukbalahap Rebellion, pagpapalakas sa ating mga sundalo, pamimigay nito ng lupa sa mga Pilipino lalo na sa mga magsasaka, pagbuo nito ng isang gobyernong nakafocus sa laylayan at hindi ito sumasailalim sa kung anumang special treatment kung saan binansagan pa nga siyang champion of the common man. Sa madaling salita, noong panahon ni Magsaysay ay napaka-smooth sailing ng ating bansa at halos walang korupsyon na nagaganap sa iba't ibang sangay ng gobyerno, kaya naman marami ang nagulat nung bigla na lang itong pumanaw dahil bumagsak ang sinasakyan niyang eroplano noong March 17, 1957. Ang nakakapagtaka pa dito, yung eroplano ay brand new mula sa Amerika, kaya talagang mapapaisip ka kung bakit 20 minuto pa lang nung kanilang biyahe ay nag-crash kaagad yung eroplano sa Mount Manunggal sa Balamban, Cebu. May mga teorya na nagsasabing sinadya raw ang pagsabog nito dahil masyado raw maganda ang pamamalakad niya sa Pilipinas na hindi magawang magnakaw ng ibang politiko. May mga taong pinagsuspetsahan noong mga panahong yun, pero hanggang ngayon ay walang napatunayan sa mga to at mistulang hiwaga pa rin sa ating lahat ang pagkawala ng isang napakagaling na presidente.